Pa? Kuna yung George. Kabango talaga ng patani. Kain tayo mga ka-dragon! Nangimas na eh.
Naimas dati si Dauni, panay nga utong.
Mas dami na eh. Uh.
Good morning mga ka-dragon. Kami ay nandito na naman kami sa
Sa
bukid at kami ay mamimitas ng cubitaw.
or sitaw na turo.
No.
Merong mga pa-order. Kaya kailangan namin mag-harvest.
Ayan mga ka-dragon, naharbisin na natin yung ibang ano matigas na. Dahil si Papa ano busy sa sibuyasan. So kami na ang mag-harvest.
Kaya kami. Kadami oh.
So ayan mga ka-dragon, nandito ulit tayo sa bukid syempre.
Doon tayo mauna oh. Taas.
Alam niyo naman siguro kung ano na naman yung lunch namin. <laughs>
Siyempre pag nasa bukid,
Kuna yung George, nagrigatan guys. <laughs>
Panay cubitaw dati si Dauni may apaw. Aw mula sa
bitaw man nabra.
Sabi,
balay.
<laughs>
<laughs> Awa na puno utong dati buksit main.
sabi,
<laughs> Awa
maumadan, maumadan George. <laughs>
aw mo may kabil ti buksitan nga naimasan.
Di ka di ka laman tarong manan. <laughs> Pute.
Baka alam ko pati kayo nagsasawa na sa mga gulay-gulay namin guys. Patawarin nyo na kami guys. <laughs>
Pero kahit ganun, makakwan pa rin kaming kumain. <laughs>
Tara, simulan na natin magpitas ng kiyobitaw ni Master Dragon.
Pag-akyat na kami dito sa laki nga mata. Titipirin niyo pag nagsabong ka. Ayan, yung tinanim namin dun sa bukid namin kung mayroon.
Ang dami, oh. Kadaming litik.
Ang daming bulaklak oh.
Lalo pag ma-sponsor ng bulaklak.
Kita baba nga ba, dapat alain yung tabraw mo sa'yo. Hmm. Nasukatan mo di bayad na di ko, ang T V taon. Sandaan lang, ay ninety, di ba G J? O isang daan. Yung pinambili natin T V daw isang daan. Sandaan yata isang kilo. Mabababa. Nagpapag
Everyday gulay. Ayaw nyo pa yun. Hindi tayo sakitin at puro gulay ang kinakain natin. Hindi tayo may blood. Kaka-high blood din ng anay. Puro gulay ang ulam. Hintay.
Aywan eh.
<laughs> May blood ka sa sobrang ano na rin. Araw-araw na rin gulay. Three times a day.
Sumangkot ka gulay.
<laughs> Marami kasing gulay ngayon dito sa amin guys. Maraming nagtanim ng gulay. Kaya puro gulay ang ulam. Magkuha kaya tayong talbos?
Hmm, di pa.
Di pa pwede.
Di magbunga.
Hindi magbunga pag tinalbosan.
Kapapayat ka pag ay nag-ulan. Matataba pa.
May magaganda man din ah. Yung sa kabila guys, ano munggo yan.
Pag nag-aulan mo, mataba mo talbo.
Tignan natin yung munggo nila.
Nilagyan natin pagbuo nga bang saan?
Ay, daming bunga. Ganda ng munggo oh. Kakapal ng bunga oh. Yan, puro munggo na to hanggang dun sa may taas. Ito hindi ko pa natikman yung ano niya, yung sariwa nito. Na ilal pwede ring ihalo sa gulay. Parang sitaw lang rin.
Nice. Ay, yung dilaw. Yung dilaw. Kunti pa lang yan kanya.
Dami na yata, ante.
Dami na rin, dami na reject.
Dami na rin oh. Yung reject pang ulam na yan. Eh, dami nating na-harvest guys. Ito yung pangalawang harvest. Ni, pati yung hinog. Next, mani.
Hindi.
Nakuan na. Kailangan ng bunutin at nabubulok na yung laman.
Gatubo na nga. Yung iba.
Tubo ulit.
Hmm.
Dami na guys oh. Oh, ba? Sarap yan panglaga. Sunod naman yung iba. <laughs> Hanggang ano, tatlong harvest tayo ah.
Yung taas
Sa sunod na to. Inot-inot. Last harvest na rin to yung dito.
Magpan pa tayo.
Para malinis na namin dito. Yan, twenty pesos.
twenty pesos only. Meron ka ng fifty pieces. <laughs> Bilang, oo.
Bilang to guys, walang labis, walang kulang.
Para walang kwan. Hindi lugi.
Hmm.
Ako taga-tali.
Marami na yan. Tagpinsi, wala daw.
twenty eh.
Pinsi
Tagkinsala na alay.
Kung sa kwan eh, kung
Malit yan eh. Mas malaki yung bigkis ni Papa yung twenty.
hindi tama kwan lang.
fifteen.
Sabi niyo nagtaas na yung tubitaw.
Mas marami yung hawak mo, Jay. Kaysa yung nauna.
Pare, bilang to.
Bilang nga fifty, siyempre sa kanya to malalaki.
Hmm, baka pag nulaw, baka pa nalulukmog, nalulukmog, di awa.
Apo, nagrigat ko na yung pila.
One. Kuray mo lang maibarang islat.
Kasi nyo, gidi ko na ah, burburang ikyaw.
Uh, ako nga gugugukog.
Tadi doble-doble.
Mahaba lang kasi yan oh, yung kay Ting. Ito yung gulayin natin, <laughs> pang dyan na lang tayo.
Wag ba?
Yung reject guys, yun ang gulayin namin.
Oh, makabungo.
Kasi pangtinda ito na ano. Good quality na to kasi napilian. Hmm. Tapos yung pagbentahan mo, magtawad pa. Tunay George. Mademet din ah. Nagrigat agpuros, nakagagatel.
Drama nata pinaglako, guys.
Bagsik kayo ka, ko ah. Naglako kayo lang. <laughs> Puro reject sa amat tungge. Hmm, hindi ko na bilang. four, six, eight,
twenty-one, twenty-three, twenty-four, twenty-five,
one, two, three.
twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine,
Tapos, quinse na lang daw, sabi ng Tiligaya. Ayan guys, ito lang yung aming napilian. Kala ko makasingkwenta tali kami.
Ilang, ilang ko.
three, four,
fifty kan pala.
five, six, seven, eight, nine, ten, sakto, sampo. Yung tira, pang ulam, tsaka pang uwi.
Ng pang take out.
Mm. Ayan mga ka-dragon, may mga matigas na dito sa ating patani.
Kailangan ng harvesting ng bakay. Ano? Ay na, napubos ko dahil.
Konti na lang to. Laka, Gigi Marban. Si Gigi lang pwede mag-akyat at siyang magaan-gaan. Yung doon kasi ano yun na, ano na, naputol.
May? Ha? Ito lang ginagawa ko eh.
Kapain mo di kung maambok.
May imbak na yun.
Pwede na yun.
Sayang ko ikon oh.
Ito, may nagtigas na naman dito sa baba. Para mabango yung ating pinakbet.
Ay, apubos ko.
Ari, ari. Video.
Yeah.
Naantay may nakuha ka na?
Pwede na din ay pangsagpaw.
Pangsagpaw.
Lalaki talo, balingay ko. Pwede na yan. Ano, nakadadaw.
Hmm, dagdag.
Three. Four.
Ayan guys, pangsagpaw natin sa ating pinakbet.
Sabi ko, tatak na matay.
Kurang at kita kayabsa.
Nagado siya guys. Dami namin ulam mga ka-dragon. Hanggang hapon na yan.
Ha? Kuno.
Napunpun na mata. Lipat natin sa ano. Di matakpan.
Merienda.
Ayan guys.
<laughs>
Dahil na-miss namin tong kubo dito. Dito muna kami magkain ng mani. Di kasi si Kuya Efren nag-spray dun sa kubo ng ano, pangbukbok.
Ano, ante, malambot na, malambot na? Hindi pa rin.
Tama na.
Sarap tong mani, no?
Kanamaw?
Hmm.
Sarap talaga ng mani ng Tiligaya eh.
Ano masak mo?
Yung Tiligaya mani mo ta?
Pata. Oo, wala na akong manay. Wala akong tanim.
Tets, luto na tets.
Mm-mm.
Pa? Nine yards. Kabango talaga ng patani. Naamoy nyo ba ang naamoy ko? Gimas in George. Nay.
Enjoy.
May patani, may utong. Ayun guys, dito daw kami magkain, sabi ng Tiligaya.
Mm. Kaya magkain na lang yan.
Oh, wala ko na.
Itagol.
Wala ko.
Kain tayo mga ka-dragon! Nangimas na eh.
Naimas dati si Dami, panay nga utong.
Mas si dami ni. Uh.
Sabi nyo, sawa na kayo?
Siyempre, nandito kami ngayon sa...
Wala kami, wala tayong magawa eh.
Eh?
Walang magawa kahit sawa na.
Pero kahit sawa na, tignan nyo guys, magana pa rin kami.
Tiyaga-tiyaga.
Oo ah.
Maganang kumain.
Gulay yan eh.
Magagawan pa kami na yan.
Ah, magkain na kayo. Ituro ko lang yung kuan.
Hmm.
Iro ko din nilang C R dito. Sukatan nila kung gaano kalalim, kaluwang yung ipapahukay. Ay, galing na kayong ana? Sementerya? Ha?
Papunta pa lang. Saan ang pintuan nyo ba papunta dito? Nakakonekto, konektado ba dyan?
Connecting daw? <laughs> Connecting.
Ha?
Magbutas na lang daw kami dito ng ano.
Yun ako sa may kunino.
Dapat malapit lang ay.
Hindi.
Mga dito siguro.
Dito eh.
Alangan mag ano pa kayo. Dito lang nga dapat yan eh oh. Pantay nito dito.
<laughs> Kat Wow.
forty ang hollow block.
Lagyan mo ng palatandaan eh, para mahukay nila mamaya.
fifty, dalawang hollow block. one twenty, tatlo. Apat na hollow block ay forty. Apat na ganyan, limang pa ganyan. Para mas maghaba siya pa ganon.
Hmm.
Para dito ang ano.
Ah.
Ay ba. Ano?
Punta dito? Yan dito.
Ano, sintada niya sana, pantay na dito sa haligi na to eh.
Oo. Dito.
Hmm. Kasi mas maganda nga sana.
Hindi, mag, ano na lang daw ng patulay dito, sabi ng Tiligaya.
Hmm?
Kung magasintada kayo dito, dinasintadahan nyo na hanggang dito, oh. Bago nyo tinabunan, pag flooring dyan, di, isang step na lang kayo dito, dito na kayo, oh.
Pwede din.
Tabunan nyo na lang.
Hmm.
Hintay-hintay ka na, doon ka pa nadulas sa tulay mo, wala na. <laughs> Hindi ka nakaabot sa bowl. <laughs> Ayan nga, ano yun natin yung ano niya. Yan, ganyan. Yan ang ganyan na, one sixty.
Itutok lang dito. Itutok lang.
Oo.
Yan.
Gawin natin ano, one eighty para yung allowance ng hukay.
Ito.
Sobra man yan. Ay, adjust yung ano niya. Yan, ito. Yan.
Ay na, makan tayo mga ka-dragon.
Kain po.
Ay! Batwangag sabat ito, fish pan guys!
Wala yung masakit. Hmm.
Wala munang magdaan.
Doon sa kabila. Ayaw nila magkain?
Ayaw man nila magkain. Mas, ano daw yung ulam nila, baka.
Abaw.
Sana all.
Asan na lang kasi?
Sana all baka.
Baka rin na talong, puro talong.
Pero hindi pa daw sila nagkain?
Hindi ko.
Hmm?
Ay, ewan ko eh.
Sige.
Magkain siguro.
Ang kami ah.
Si Kuya Dan guys, kaya nakabungot yun. Magkameringa.
Ano ko nga yung
Kakalit-kalit yung gaya.
At kasi pangbilang na patuwa. Parang kinuha ko lahat ng patani ito.
Hmm? Parang parang no.
Sarap pa din.
Masarap pa rin lahat ang gulay.
Abangan nyo bukas yung ulam namin, guys. Kamatis na sikpang.
Iba rin sana bukas.
Ginisa.
Dala, dalawa na lata ng kasagda.
Anong gusto mo ay?
Tutong, kamatis, tutong, kamatis, ha?
Ay, ay, ang garod yung tanim natin dito. <laughs> Ay, alam ko na bukas. Magpaks
Sabaw, ubutan na natin yung pag kamote.
Pero, pero matakaw pa rin ako.
magpaksiw tayo ng sili.
Dami pagkain ni Brown niya.
Masarap sana dito matulog, oh. Duyan.
Hmm, hmm. Bilis na kasi.
Dito sana ang tiom, sarap.
Maliit pa Ay, ito ko sa mga. Kung hindi magbago yung araw, mga kung sa kalooban sa kalooban.
Ito na wala ko.
Malak ang Thursday. Ngalan siniram ko. Ate ko nga
Sa, bukas kaya sana may pwesto natin magkain.
doon sa may kwan.
Sa may
Duyan.
Pindahin na natin lahat.
Doon sa may duyan.
Hmm? Doon, oh. Yung nilinisan natin doon.
Saan?
Doon.
Kung umaga sana, maganda. Pero sa tanghali. Ah. Tulog tayo man tayo. Na?
Oo, wag yung... <laughs>
Isang buti guys yung mantika na napunpuno.
Oh my kwan, basig jaya, nga daw kargana.
Kaya niya yung busin niyan. Isang linggo niyang ulamin yan.
Ito na po. Nakita mo lang ko ako, tindahan.
Pero pinagprituham.
Hmm. Ikan tumo ka na naman ibigit.
Hoy! Hoy! Hmm.
Da ka lang di, tinda.
Hindi.
Ayaw, siya pa dito.
Napunpuno kanina pa ngayon.
Biniblawan kasi makangko, kuya lang ng mga ko doon.
Ay, nalagi pagkainan mo.
Oo, nagalaw.
Para hindi ka sandok ng sandok.
Mm-hmm.
Ano, nagagipag kayo na ako. Sabi niya, sunod siya.
Punong-puno yan kanina nang walang kamera. Nandiyan.
Ano, kanagtip lang na.
Napalibutan ng ulam. <laughs>
Wait lang, brownie ah. Huwag ka mag-alala, marami kang pagkain. Yan tayo, sarap magkain.
Ha?
Sarap magkain.
Hmm.
Kahit hindi baka ang ulam.
Baka.
Mas maganda nga yung mga ganito, ante.
Mas masarap pa ito.
Sabi niyo, mamuma na kayo.
Oo.
<laughs> Manok.
Sugpo. Sugpo gusto ko.
Sugpo apo na yung request nan guys.
Oo na. Kuros.
Sugpo ka na.
Kahit kuros lang, hindi sugpo. Tapos ituloy mo lang sa may kamatis, sa mga subo, may mantika pa.
Una yan ko araw.
Mm.
Una yan, George.
So ayan guys, dito na tayo magpapatayo ng C R. Kasi marami nagsuggest sa inyo na itabi lang sa ano, kubo. Dahil nakakatakot nga kapag gabi, kapag dito natin nilagay. So ang mangyayari niyan guys, baka bubuksan na lang namin tong isa na to. Ayan. Dito na yung pinakadaan.
Isang bato na.